Sa bawat sulok at kanto ng Maynila sa kasagsagan ng dekada 70-80, may pangalan na paulit-ulit na binabanggit ng mga tao, Emong Sanchez. Para sa iba, isa siyang alamat na parang anino, biglang sumusulpot kapag may inaapi, biglang lumalaban kapag may nang-aabuso. Para naman sa mga makapangyarihan, isa siyang banta, isang mabangis na leon na hindi kayang ikulong. Sa pelikulang Ang Padrino na isinapelikula ni Fernando Poe Jr. noong 1984, ginampanan ang kanyang katauhan, isang leader ng maralita, isang tagapagtanggol at isang mandirigmang hindi takot humarap sa pinakamapanganib na laban. Ngunit higit pa sa pelikula, ang kanyang talambuhay ay nagsilbing salamin ng lipunang Pilipino, puno ng pang-aabuso, puno ng karahasan, ngunit hindi kailanman nawawalan ng pag-asa. Kaya halina at ating balikan at mas kilalanin pa si Emong Sanchez na tinawag sa bansag na Ang Padrino sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Isinilang si Emiliano Emong Sanchez noong 1921 sa isang maliit na baryo sa Pampanga. Anak siya ni Mang Temyong, isang magsasaka, at Aling Sion, isang labandera. Mahirap ang kanilang buhay. Sa tuwing tagtuyot, halos walang ani. Sa tuwing tag-ulan, binabaha ang kanilang palayan. Ngunit sa kabila nito, lumaki si Emong na puno ng pangarap. Ayon sa kanyang pinsan na si Andong, si Emong, kahit bata pa, mahilig na siyang lumaban para sa kapwa. Minsan, may batang inaapi ng mas matanda, siya agad ang sasalba. Kahit bugbugin pa siya, hindi siya uurong. Lagi niyang sinasabi, hindi dapat lalamang ang malakas sa mahina. Ngunit dumating ang giyera. Bata pa si Emong nang makita niyang pinahirapan ng mga sundalong Hapones ang kanyang ama. Doon unang pumatak sa kanyang puso ang binhi ng galit. Hindi galit na walang saysay, kundi galit na naglalayong ituwid ang mali. Noong 1958, sumubok si Emong lumuwas patungong Maynila. Nagtatrabaho siya bilang kargador sa pier sa araw at nagtitinda ng dyaryo sa gabi. Doon niya unang nasilayan ang maruming politika ng lungsod, mga batang dinudukot para gawing pulubi, mga manggagawang binabarat ng amo at mga pulis na kumakampi sa sindikato.
Nakilala niya si Kapitan Goryo, isang retiradong pulis na naging mentor at parang tatay-tatayan. Tinuruan siya nito kung paano magbasa ng tao, kung paano gumamit ng armas at higit sa lahat, kung paano manatiling makatarungan sa gitna ng dumi ng lipunan. Sabi ni Kapitan Goryo, "Emong, tandaan mo ito, hindi lahat ng laban ay barilan o suntukan. Ang pinakamahalagang sandata ay ang respeto ng tao. Kapag nakuha mo yon, hindi ka na basta matitinag." Pagsapit ng dekada 60, hindi na simpleng kargador si Emong. Unti-unti siyang nakilala sa Tondo, sa Baseco at sa Pier. Siya ang takbuhan ng mga mahihirap. May pagkakataong isang pamilyang pinaalis sa barong-barong dahil ibebenta raw ang lupa. Lumapit sila kay Emong. Sa halip na manahimik, ipinaglaban niya ang mga ito, harap-harapan niyang kinontra ang mga goons ng may-ari. Hindi siya umatras at sa bandang huli, ang pamilya ay nakabalik sa kanilang tahanan. May isa ring batang dinukot ng sindikato para gawing mandurukot. Nang malaman ito ni Emong, sinalakay niya mag-isa ang lungga ng mga kidnapper. Ayon sa isang saksi, para siyang bagyo. Pumasok siya sa loob, walang takot at inilabas ang mga bata. Wala nang naglakas loob na umulit noon dahil dito tinawag siyang ang Padrino. Ngunit kakaiba siya sa mga tradisyonal na padrino ng politika o negosyo. Siya ay padrino ng maralita, ng mga walang boses, ng mga inaapi. Ngunit hindi lahat ay natuwa sa biglang pag-angat ni Emong Sanchez habang patuloy siyang minamahal ng mga maralita at ginagalang ng mga simpleng manggagawa. Siya naman ay unti-unting nagiging tinik sa lalamunan ng mga malalaking sindikato at tiwaling opisyal na namamayagpag sa Maynila. Ang kanyang paninindigan laban sa katiwalian ay parang apoy na kumakalat. Lahat ng taong umaasa ay lumalapit sa kanya at lahat ng magnanakaw at mandaraya ay nagsisimulang mangamba. Hindi siya tulad ng mga tradisyonal na padrino na madaling bilhin ng pera o ng posisyon. Sa halip, siya'y isang haligi na hindi kayang igupo ng salapi o kapangyarihan. Noong 1922, dumating ang isang malagim na yugto. Ang sindikatong pinamumunuan ni Don Marcelo, isang makapangyarihang negosyanteng nakalubog ang kamay sa lahat ng uri ng ilegal na gawain, jueteng, smuggling, droga at armadong goons, ay nagpasya ng tigpasin ang impluwensya ni Emong.
Para sa kanila, hadlang si Emong sa kanilang patuloy na paghahari. Sinimulan nila sa pamamagitan ng pananakot. Sinunog nila ang mga barong-barong ng mga taong kumakampi kay Emong. Halos isang buong looban ang nilamon ng apoy. Ang mga iyak ng bata, ang mga sigaw ng matatanda, at ang amoy ng nasusunog na kahoy at yero ay sumabay sa gabing iyon. Para kay Emong, ito'y hindi lamang simpleng paninira, ito'y tahasang hamon, kaya hindi na siya nag-atubili. Kasama ang ilan niyang tauhan, mga taong tinulungan niyang makaahon mula sa lansangan, mga dating magnanakaw na piniling magbagong buhay at mga ama ng pamilya na ipinaglaban niya, sumugod sila sa hideout ng sindikato. Ang bakbakan ay tumagal ng magdamag. Ang bawat putok ng baril ay parang kulog na yumanig sa buong lungsod. Sa madilim na pasilyo ng lumang bodega kung saan nagkubli ang sindikato, isa-isang pinatumba ni Emong at ng kanyang mga kasama ang mga tauhan ni Don Marcelo. Sabi ng isang saksi, "Hindi mo iisiping tao lang si Emong. Sa gitna ng putukan, parang anino siya, mabilis, matalim at walang takot. Habang ang iba ay nagtatago, siya ay lumalaban." Nang mapagtanto ng sindikato na hindi nila matitinag si Emong, napilitan silang tumakas palabas ng lungsod, bitbit ang sugatan nilang mga tauhan at ang kahihiyang hindi nila matanggap. Mula noon, naging mas kilala pa si Emong, hindi lamang sa Tondo kundi sa buong Maynila. Ngunit kasabay ng pag-usbong ng kanyang pangalan ay ang pagdami ng mga kaaway. Maging ang ilang politiko ay nangamba sapagkat hindi kayang bilhin si Emong, hindi siya nagagamit ng kahit sino. At sa kulturang politikal ng panahong iyon, ang isang taong hindi kayang kontrolin ay automatiko mang nagiging kaaway ng sistema. Maraming beses siyang tinangkang patayin. May emboskadang isinagawa sa kahabaan ng abenida, isang pagkakataong nilagyan ng lason ang kanyang iniinom na kape. At ilang beses ding sinampahan ng mga pekeng kaso upang ibagsak ang kanyang reputasyon. Ngunit sa lahat ng iyon, nanatili siyang nakatayo. Sa bawat bitag, siya ay nakaliligtas. Sa bawat kasong isinampa, siya ay napapawalang sala dahil walang ebidensya. Ayon kay Tonyo, isa sa mga matagal na niyang kasama, kung nakita mo si Emong sa gitna ng putukan, para kang nakakita ng leon. Walang takot, walang inuurungan. Pero ang totoo, para sa kanya, bawat bala ay hindi para sa sarili niya.
Bawat putok, bawat sugat ay iniaalay niya para sa mga taong umaasa sa kanya. Hindi niya iniisip ang sarili, iniisip niya ang masa. Para kay Emong, ang mga sindikato at tiwaling politiko ay hindi lamang kalaban sa baril at kamao. Sila ay mga sagisag ng sistemang pumapatay sa pag-asa ng mahihirap. At hanggat may buhay siya, hindi siya titigil sa pakikipaglaban. Sa gitna ng karahasan, may natagpuan ding pag-ibig si Emong. Nakilala niya si Chayong, isang guro sa pampublikong paaralan. Sa kanya, muling bumalik ang pagkatao ni Emong bilang simpleng lalaki. Sa tuwing nasa piling ni Chayong, nagiging tahimik at marunong ngumiti si Emong. Noong 1981, dumating ang pinakamapanganib na pagsubok. Ang pinakamalaking sindikato sa Maynila ay nagkaisa upang tuluyang puksain si Emong. Sa isang lumang warehouse sa pier, pinagtulungan siya ng halos 30 armadong tao, ngunit hindi umatras si Emong. Dala ang kanyang baril, tapang at prinsipyo, hinarap niya ang lahat. Ang putukan ay umalingawngaw sa buong gabi. Ayon sa isang nakasaksi, parang pelikula, isa-isa niyang pinatumba ang mga kalaban, pero sa dulo, sugatan siya. Kahit nakaluhod na, hindi pa rin siya bumitaw. At bago siya tuluyang bumagsak, sumigaw siya: "Hindi kailanman mananaig ang kasamaan sa mahihirap." Pagkaraan ng gabing iyon, kumalat ang balita. Wala na si Emong Sanchez. Ngunit sa mga puso ng tao, hindi siya kailanman nawala. Ang mga bata na kanyang iniligtas ay lumaking may respeto at tapang. Ang mga pamilyang tinulungan niya ay naging saksi sa kanyang kabayanihan. Naging alamat siya, hindi lamang sa pelikula, kundi sa tunay na buhay ng mga maralita. Para sa kanila, si Emong Sanchez ay simbolo ng katarungan, tapang at pag-asa. Hanggang ngayon, tuwing binabanggit ang pangalang Padrino, hindi ang karaniwang padrino ng politika ang naaalala ng mga tao, kundi ang isang lalaking nag-alay ng kanyang buhay upang ipagtanggol ang mga walang kalaban-laban at mga inaapi sa ating bansa. So ngayon, alam mo na ha.